So, labas lang po muna tayo. Tingnan natin kung ano ang weather sa labas. Oh, nandito na pala ang post postmaster, yung courier, nag ano ng mga sulat. Oh, tignan niyo po ang snow. Ang dami. Yan po, oh. Lakas ng snow, di ba? Oh, lamig. <laughs> Makapal po. Grabing kapal. Ayan po, oh, oh. Kita niyo sa kamay ko. Malalaking butil niya. Snowing again. Labasan na ng mga bata, kaya maraming bata nag-aabang sa bus stop. Yan, ang lakas po ng snow. Yan, mahirap mag-drive kasi wet snow po. Balik na ako sa bahay. Yan, maraming asin, oh. Kung wala po yung asin, magiging madulas ang dinadaanan ko. So, pauwi na ako. Umalis na yung courier.
Pasok na ako sa loob. Dito na po ako sa bahay. Sarado ko na. Ang pinto, ang lamig sa labas. Huh. Galis ako ng bota. Naka-short lang ako kasi gusto ko maramdaman yung lamig. Ayan po. Naalis ko na yung bota ko. Dito na ako sa bahay. Lamig! Luto na po tayo ng tanghalian. Ay, ng hapunan. Hello guys, luto po tayo ng hapunan. Ito na, lagay ko na sa kawali ang sinasangkutsang baboy na karne kasama ang mga lahok. Bawang, sibuyas, at luya. Hayaan po natin siyang makunsakutsa, sangkutsa. At pagkatapos po niyan, maluto ang pagsasangkutsa ko ng karne, ay lalagay ko naman po ang puso ng saging. Ito, meron po kami puso ng saging. Meron din pong sariwa, pero ito ang na-prepare namin bilhin, ang puso ng saging na frozen. Okay naman po ang lasa niyan. Abangan po natin ang aking sinasangkutsang karne at ilalagay natin ang puso ng saging. Meron din akong coconut milk. Ayan. At siyempre, paminta at asin. Yun lang po ang aking sahog. Wala pong betsin o anumang panlasang iba. Okay? So, abangan po natin ang paggigisa ko. So, ayan. Sinasangkutsa ko nga po ang karne. Takpan po natin. At habang sinasangkutsa ko po ang karne, uh, bubuksan natin ang lata ng gata.
Ayan. At ihanda ko na rin po itong puso ng saging. Bubukas natin. Ayan. So, ready na. Meron tayong paminta. At asin. Ayan po ang aking mga sangkap. Ayan natin yung aking ginigisa. Sinasangkot siya. Ayan, okay na. Ready na. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan natin ng asin. Halu-haluin. Hmm, bango po. At habang sinasangkutsa ko po ito, ah, hayaan niyo munang pagpasalamatan ko ang mga subscriber, viewers, silent viewers sa inyong panonood, sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Maraming salamat po. Yan. Lalagyan na po natin ng puso ng saging. Tatakpan ko po. Yan.
Lalagyan po natin ng konting suka. Ayan, suka. Kunti lang. Hayaan po natin siyang maluto yung puso ng saging. So, yan nga po. Busy na naman tayo sa pagluluto ng hapunan. Maya-maya, nandito na rin si Mister. I-mix-mix na po natin. Kumulo na yung kanyang sabaw na may suka. Kaya pwede na siyang halu-haluin. Isa po sa paborito kong ulam ang puso ng saging. Gustong gusto ko po ito, lalo na kung ang bunso kong kapatid na si Moises ang magluluto. Masarap po magluto ang kapatid ko na yon. Shout out sa iyo, Moises! Kamusta na kayo dyan sa Pilipinas? Gustong gusto ko po magluto ng puso ng saging yun. Meron din po ako isang kapatid na magaling magluto, kusinero. Chef siya ng isang kainan ng kapatid ko namang babae, nag-iisang babae. Si Chef Itok. Kamusta na, Itok? Peace, peace! Ayan. Hayaan po natin siyang maiga ng konti at saka natin lalagay ang gata ng niyog. So, ayan nga po, nagluluto na ako ng aking panghapunan. Ang bango po. Sarap. Masabaw pa ng konti. Maya-maya saka ako lalagyan ng gata. Naghahanap pala ako ng sili ah. Sandali lang po.
Sili. Dito kaya sa taas, baka meron. Hmm, hindi ko alam kung may sili pa ako. Hmm, wala nang sili. Wala na po akong sili. Panglagay sa... Yan, maiga-iga na po ng konti. Malapit ko nang ilagay ang gata. Yan, buhos na po natin ang gata. Ito po nga ang gata. Yan. Pakukulo-kuloin ko po muna, patutuyuin din. Lalagay ko po yung susunod na gata. Lagyan natin din ng paminta. Wala kasi akong sili, kaya daanin ko na lang sa paminta para may anghang siya. Okay. Hindi po natin siya tatakpan. Mm, sarap po. Lalagay ko na pa yung huling gata. And then, papaigayin. Then, luto na po yan. Hayaan na lang po natin siyang kumulo ng kumulo.
Mm, sarap. Kumukulo na siya. So habang nagluluto po ako, punta muna tayo dito sa mga halaman ko. Gusto ko silang diligan. Ayan. Indoor plant. Dilig-diligan po natin. Ito po. May mga halaman pa ako sa gawi doon. Pero nadiligan ko sila kahapon. Sensitive po ang orchids. Ayaw niya yung basang-basa siya palagi. Kailangan lang once in a week lang po. Pero itong mga halaman na to, diligan natin. Yan. Yan. Tapos na pong magdilig. Ito po ang aking living room na magulo. Yan. <laughs> Hindi ako nanonood ng T V kasi nagluluto ako. Yan ang aking living room. Dito naman po ang aking kusina. Magulong kusina. Ayan po, titikman ko muna kung tama lang ang alat niya. Mm. Ayos. Ayos po siya. Tama lang ang lasa. Hindi maalat. Hindi matabang. Paigahin po natin para mabawasan ng konting tubig at yung gata na lang ang matira. So, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please consider to subscribe. Maraming salamat po. Tikim uli. Mm. Sarap.
So, ang ating sangkap sa aking nilutong ginataang saging na puso ng saging ay puso ng saging, hiniwa na karneng baboy, bawang, sibuyas, luya, gata ng niyog, uh, asin at saka paminta. Yun lang po. Hindi po ako naglagay ng uh, kahit anong pampalasa. Wala po akong nilagay na betsin o Knorr cube. Gusto ko lang po yung simple na lasa ba, yung natural na lasa ng pagkain. Ah, naglagay pa ako ng konting toyo, konti lang. Halos hindi mo makita ang toyo dito sa niluluto ko, puti siya. So, masarap po kasi yung natural, natural taste. Yung hindi nilalagyan ng kung ano-anong pam-, pampalasa. Kasi po yung mga additive, may mga halo-halong sangkap yan na hindi mo alam. Pag chinek mo po yung ingredients sa listahan ng, sa level ng uh, sangkap na nilagay mo, hindi mo naman maunawaan kung anong mga ito. Kaya better na gumawa na lang ng simple recipe, asin or patis o toyo lang ang ilagay. Paminta, yan. Yung inyong mga ingredients sa bawang, luya, sibuyas. Yan po ang importante lang. Iwasan po natin ang pagluluto na may betsin kasi hindi po maganda sa katawan ang betsin. At saka yung po mga may naglalagay ng Knorr cubes, ay may mga betsin po rin ang Knorr cubes. Kaya iwas-iwas po tayo sa mga ganyan. Malapit nang maiga ang aking puso ng saging. Ginataan ng puso ng saging. Maluluto na po siya. Konti na lang ang kanyang uh, liquid. Konti, konti na lang, luto na siya. So, salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At abangan niyo po ang susunod kong lulutuin. Magandang buhay! Mwah!